Hey guys! Welcome na naman tayo sa panibagong vlog and this is John P. Opeña. So pasensya na sa aking boses natin kasi sinipon po tayo. So ngayon guys, at naigig na naman tayo ngayong araw na to. So ngayon umagang ito ay nag-ayos na kami ng mga setup dito, yung mga speakers and then yung ating processors ngayong umaga. So ngayon tinesting namin to kanina kasi yung isang amplifier kasi ay nagloloko.
Naugkot na ni. Masabay ta doon.
So ngayon naayos na namin to. So pinatunog namin to kanina. Ayan guys. At saka yung ating speaker natin dito. So kahit madilim pa yung setup namin dito, ay pinagtiyagaan namin na patunogin kahit konti lang yung or limit lang yung tunog. So dadalhin namin to mga 5 AM na ng umaga. So ngayon guys, at naidala na namin to pasado mga 6 or 5 o'clock in the morning. And naayos na namin to. So bali na i-ready na yung ating venue dito. So yung event dito ay National Women's Day. Ito yung mga kababaihan, yung ating program. So bali maghapon yung ating set namin dito. So ngayon guys, yan yung ating full setup namin dito. And yung tinetest na namin yung mga sound trip dito at saka yung ating setup namin. So bali yan lang guys yung ating setup namin dito. And sana ma-share yung ating video ito. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating video, please subscribe and paki-hit ng notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. So ngayon guys, stay tuned na lang guys and pasensya na kayo guys sa ating boses natin. And get well soon na lang sa ating video ito.
Tudo preparado, vem que o reggae é bom. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Dançar, pular, até o sol raiar. Gata me liga, mas tá tem balada. Quero curtir com você.
DJ Melvin.
DJ Redeem.
City. She started to work as a secondary school teacher at Catanduanes State College. Then she worked as an agricultural technologist and became a municipal agriculture officer at LGU Bula, Camarines Sur. She's been recognized for her contribution to the local team project implementation of Great Women.
Po. Pero pag nag-i-discuss kita kan manungod sa IP, we have to look at the handbook kasi ang IP po may sadiring handbook. Enjoyment or exercise by both men and women. Irrespective of their marital status, mag-single yan, kababaihan asin Kalalakihan of human rights and fundamental freedoms.
Aldaw, maghapon kita, Diyos maray na aga. So nag-start kita sa bago ning health and wellness, and ngunyan naman, fairness. Ano, para sa bagong Pilipinas, ano, pantay-pantay.
And women empowerment. Ang pag-i-empower kaya ning sarong tawo,
Para ikasuhan mo itong taong ito. Pero maray nga, ta dai naman na otro, ta nalipat na si tao. So, ang women's desk, lalaki ang nagkakapot na investigador. Kang mayo pa kaming mga babae. Anong klase ang ginawa sa'yo? Saan? Alin ang hinawakan sa'yo? Di ba parang awkward? Na ako ngani, <laughs> gender awareness is what? Ano yun? Mag-accept tayo ng kasarian ng marami ng kasarian ngayon, di ba? Awareness. Aware ka na, educated ka na sa iba't ibang klase ng gender. Ano pa? Mayo talaga. Ay, iba naman pati ang ipapanao ko, bako nang hugay. O, ini na lang. Sa makasabi na
Wallet ko, Sir W. Wallet ko, Sir W.
Baba na, pwede, boy.
Yan ang Sir W, wallet ko.
Baba na, tangarig.
Kaya naman, disturbo ko kayo.
Duwa ang talong.
Yan, nailagay na natin yung speaker. So yan, nakapag-load out na po tayo. So time check is 5:25 na ng hapon. So yan, nakapag-load out na tayo dito sa bahay ni Manoy Jojo. So ngayon, safe na safe yung ating ginawa natin na setup. So enjoy the day na lang and pa-like na lang ng video ito. And bye-bye guys.